Hi guys, yung akala ko wala nang tutubo mga mushroom. Kung kailan tinanggal ko na yung mga plastic, doon may sumulpot na mga mga mushroom guys. So, ayan oh. Ayan pa oh. Ito. Ayan. Natin. Tinanggal ko na yung plastic eh. Ayan oh. Oh. Kung kailan, akala ko kasi walang tutubo. Ayan. Ang mushroom niya. Yung binili ko to ng ano, vulva, vulva mushroom, yung mga binhi na kaputi. Akala ko wala nang tutubo, kaya tinanggalan ko ng plastic. Yung chinek ko. Sobrang tagal na kasi guys, walang tumutubo. Tinanggal ko na. So ayan. Dun sa kabila din meron. Ayan. Tsaka ito, hindi, hinayaan ko lang. Pero may nakita ko isang natubo. Ayan. Ayan, so at least may tumubo kahit papaano. Hinayaan ko na nga eh. Akala ko wala na talagang tutubo. Ay. Isa lang ang nakita ko dito, parang meron pa naman maliliit. Ayun. Masilip. Sana may tumubo pa. Hayaan lang natin. Dito sa kabila, ewan ko ba, tinanggalan ko rin ito ng plastic. Sana may tumubo rin. Ayan. Yan.